Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga kasamahang mga farmers. Sa ngayon guys ay magta-travel tayo sa ating mga binhi patungo sa ating uh, bahay doon sa farm. Pero sa mga baguhan pa lang, paki-subscribe naman po sa ating YouTube channel. Sana ay makatulong kayo na madagdagan tayo dito at paki-like na din po sa mga video na inyong napapanood. At huwag na din pong kalimutan pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga video na ating in-upload. Maraming salamat po. Ito na ang nangyari dito sa amin guys. Dito sa Agusan del Sur, bayan ng Esperanza. Ito ang resulta sa uh, halos umabot ng isang linggo na walang hupa ng ulan. Masyadong marami ang tubig na puno ang mga palayan. Nag-flash flood na. Ito na ang nangyari. Sayang yung mga uh, palayan na na ta, ta, tem na, natanim na na. Sorry. Yung natamna na. Buti na lang itong sa atin ay hindi pa tayo nakatanim. At ito sa ngayon dahil may tubig, malaki ang tubig, kinarga natin sa uh, baruto, yung boat papunta sa doon. Yan, sa ating bahay. Diyan natin ilagay itong ating dinadalang uh, semilya. At wala tayong cameraman, tayo lang mag-isa guys. So, medyo mahirap-hirap. Ayan, tayo lang mismo ang nag uh, paikot-ikot ng ating <laughs> kamera. So, dinala natin sa uh, bahay ang ating bahay sa palayan, ating binhi. Ito ang ating buddy guys. Kasama natin na nag uh, hahakot ng ating binhi papunta sa ating bahay sa ating palayan dahil mas mabilis ang pag-travel sa tubig karga sa mga boat kaysa walang tubig na yung balsa ng kabaw dahil malalim, malalim ang putik. So mahirapan ang karabaw. Kaya ito ang ginagawa natin. Pag mabaha, kumpas tayong maka-travel. Uh, Ito na, salamat at nakarating na tayo sa ating uh, bahay. Ito yung ginawa natin yung mga karaang mga uh, bulan. Salamat tayo dahil nakagawa tayo, may imbakan tayo sa ating similya. Ayan na ang ating buddy, siyang nauna. So doon natin ilalagay ang ating itong binhi na ating dala at saka yung mga inputs diyan natin ilalagay. Ito na sana ang aming tamnan. Ayan.
Ready ready na sana ito. Kaso, ayan ang ating mga unit na turtol na madbot na bahaan. So ang makina ay sinaka natin sa itaas. Makina ang ating kinuha. Ito talaga ang mangyari dito sa amin guys. Halos uh, taon-taon. December, January, usahay February, aabot pa ng February. Kaya mahuhuli kami sa pagka-cropping dahil mag-aahintay pa tayo ng pag uh, hupa ng tubig or paghubas ng uh, tubig. Dahil matagal-tagal, ha, aabot halos ng isang buwan bago mag uh, hubas ang tubig. So ito, buti na lang hindi pa tayo nakapag uh, sabod or direct. Hindi pa na uusik ang ating binhi. So ang mga naka-direct na, sayang. So dasal lang tayo guys na mas madali lang maghubas ang tubig upang madali lang tayo makapag uh, cropping. Yun lang po, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.